Hi guys! So, may nagbigay na naman sa amin. Ngayong umaga. Ngayong umaga. Aray!
Oo, umaga. So, siya
Ang liit lang niya. Siya na naman nagbigay. For ano nga?
For Leia.
Leia. For Jam.
For Bea.
Ang liit lang niya. Pero okay.
Tigisa kami. Ay, may ano pa siya dito.
Ano kaya laman? 1, 2, 3, go.
May ano tayo?
Ha?
May ano rin doon sa
Saan? Saan?
So, ito na nga.
Ayan na guys. Oh my God. Ah, Tupac.
Ano to?
Ah!
Gold siya na tali.
Yan guys, yung ano niya, message.
May ano.
Hindi na basahin.
So, sa kanya may ganito. Akin wala.
Ano kaya ito? Ah, ito lang.
Excited na ako.
Ba't sa'yo? Ito lang guys. Tapos message. Kaya pala hindi niya. And, uy, hala!
Ang ina.
May nag-comment. May nag-comment. Lang. Ligpit lang muna naman.
Ito na naman.
Magpa-part 3 na lang ako.
Ito na naman.
Wait lang.
Ito na naman. Ito na naman. Si Colette. Ha? Hindi ito na naman. Hindi ito. Ayan o. Ayan o. Si Colette. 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 So, bye-bye. Ito lang nakuha ko. So, basahin natin.
Part 3.
Tinapon mo na yung papel?
Oo.
Babasahin ko sana eh.
Ayan, guys.
So, wag lang. Tinapon na niya. So, ano na naman? Si Bini Colette, si Bini Colette, si Bini Colette.
Nagsabi. Magpa-part 3 na lang ako, guys.
Ha? Ha?
Di na kaya ng time.
Bini Colette. Si Bini Colette na naman. Okay.
So, magtoturn.
Si Bini Colette na naman. Ito na naman.
So, yun lang guys.
Bye-bye. Babush.